Ang bait niyang mamunga nito guys. Ang dami niyang bunga. Ang dami sa taas. Ayan, oh. Maabot kaya natin yan. Manguha ako nung maaabot ko. Tsaka yung okay. Try natin kumuha. Wala tayo kasing panungkit. Panungkit sana. Ang dami pa dun, oh. Sa pinakabab. Ang dami pa niyang bunga banda dun. Hmm. Ito yung napitas natin guys. Try ko siyang tignan kung ano yung sinasabi.